Welcome to another vlog. Andito na naman tayo at muli nagbabalik para sa isa na namang motovlog. Ito, gamit na naman natin ang ating keso350x. And nandito tayo sa C6 for today's video. Pasig to Molino, Cavite. All stock na Keso, let's go! Okay mga chillax, no? Itong ano natin, itong ebike natin, ginawa natin nung April. 7 months na natin ginagamit to, pang araw-araw. Walang palya mga chillax, pumasok sa trabaho. Ulan, umaraw. Kaya sinubukan natin kung talagang okay siya. All stock to, wala pa napapalitan except yung shocks natin. Sa mga specs niya, pareho pa rin, ano? 72 volts, 28 AH lead acid battery, 3000 watts hub. Okay pa naman yung kondisyon ng battery, hindi ko pa nakikitang humihina, sana tumagal, ano. Pero bitin talaga sa mga long ride. Kahit itong pauwi mula Pasig hanggang Cavite, chinek ko mga nasa 30 to 35 kilometers lang galing dito sa Pasig. Pero nag-aalangan pa rin ako mga chillax, hindi ko alam kung talagang aabot. Kanina umalis tayo ng bahay, full charge, 80 volts. Tingnan natin kung ilang volts ang maiiwan pagdating natin doon. Dinala ko yung fast charger na galing kay JR Kambaog, shoutout. Kung saan natin ginawa ang keso natin. Yung original charger nito is 3 amps ata eh, no? So yung fast charger niya is 5 amps. So mataas lang ng konti. Ang plano natin, magdating natin doon sa bahay, papahinga lang natin, i-charge natin ulit, may kukunin lang tayo eh. Kung 30 to 35, supposedly dapat kaya balikan, ano? Pero hindi na natin isusugal kasi feeling ko baka pagbalikan natin bumaba ng 72 volts, hindi magiging healthy para sa battery natin. So ang gagawin natin pagdating doon, pahinga lang, may kukunin lang tayo, tapos i-charge natin, full charge, and then uwi din. Okay, so update na lang. Gagawin natin, dadaan tayo dito sa C6, diretso ng Bicutan, Bicutan Service Road hanggang Alabang. Tapos Alabang Zapote Road hanggang SM South Mall. And then Marcos Alvarez papuntang Molino. So, most likely gagabihin tayo dahil hapon na. 4:30 na ata o mag-aalas 5 na. Tingnan natin kung paano magiging performance na itong ebike natin pauwi ng Cavite galing dito sa Pasig.
Nako, eto na. Magdodos tayo dito, paahon tayo dito, bakit ng Bicutan? Oh, sabay lang tayo sa agos ng trapiko mga chillax. So, dos tayo. Yun, tapos na yung ahon. Okay, pabikutan na tayo mga chillax. Okay mga chillax, nasa service road na tayo. Papunta na tayo ng galing tayong Bicutan, papunta tayo ng Sucat. Pagdating natin ng Alabang, ano na to, madilim na, or sa Cavite. Service road pa rin mga chillax. As expected, traffic. Pasukat, pasukat. Let's go, let's go. Parang kinakabahan ako ah. 76 volts na umaandar. Siguro pag pinahinga natin mga 77 pa to. Aabot ka ba, keso? Okay mga chillax, sukat, sukat. Sukat na. Okay, tayo na. Maraming salamat. Mamang Enforcer, thank you. Okay, balik tayo sa 1. Ganun lang ginagawa mo natin mga chillax. Pag dun sa mga intersection, medyo may ahon. Medyo dinodos natin para may power siya. Para makatawid tayo agad ng hindi nagiging abala sa mga ibang motorista. Okay, so dire-diretso na to. Kita-kita tayo uli sa Alabang. Okay, Alabang na tayo mga sir. Filinvest exit. All the way, ang traffic mga chillax. Alabang exit. Eto na. Traffic na. 76. Okay, nagpahinga tayo dito sa may Shell Caltex. Ha? Hindi na ata Caltex to. Caltex to dati. Ayala Alabang or Town Center. Okay, pahinga lang tayo doon saglit. Pinahinga natin 76 volts nang nakapahinga. Okay, dito lang tayo sa may approaching Alabang Town Center. Abot na to, feeling ko abot na to. Dapat naman umabot to, di ba? <laughs> Gabi na, gabi na, lumalamig na ang panahon mga chillax. December na. Parang kailan lang. 13-month pay, let's go. Lithium ion battery mga sir. <laughs> Mag-upgrade na ba? To upgrade or not to upgrade? Molito. Ayan, Molito na tayo.
SM South Mall na tayo. Almost there. Konti na lang. SM South Mall, Alabang Zapote Road. Nakakamiss tong SM na to. Lagi ako dyan dati mga sir. Hindi nagbago tong Alabang Zapote Road na to. Talagang laging traffic. Lalo na ngayon magpapasko. Ganito na lagi ang kondisyon ng traffic araw-araw. Dahan-dahan lang tayo at walang tunog ang ebike. Mabulaga yung mga tatawid dito sa kanan. Tayo dito, Marcos Alvarez. Iiwan na natin ang traffic ng Alabang Zapote Road. Dito naman tayo. Kita mo kung saktong-sakto lang yung baterya natin ah. Okay, malapit na to. Dire-diretso na lang. Home sweet home na tayo. Ano to? Bago to ah. May resort na dito. Yan. Okay, mga chillax, almost there. Pure Gold Marcos Alvarez. Welcome to Molino mga chillax. Umabot si Keso350x. And home sweet home. Dito na tayo mga chillax. Welcome sa bahay namin dito sa Cavite. Umabot si Keso. Marami pa. Nakakamiss umuwi dito. Medyo matagal-tagal tayo hindi nakauwi mga chillax. So siguro uwi tayo mamaya, mga ano na, gabi na para wala ng traffic. Charge muna natin tong bike natin. Okay, so hanggang dito na lang mga chillax. Umabot ang ating keso. Maraming salamat sa pag-angkas. Dito na ako sa bahay. Home sweet home. 74 volts. So mamaya ipapahinga natin. Tapos on natin, tingnan natin kung ilan ang aabutin. Okay. So kung di pa kayo nakapag-subscribe mga chillax, please like, share, and subscribe sa YouTube channel natin para ma-update kayo sa every upload nating mga video. Tao po!